Joel Malupiton, ang probably one of the best Filipino panalay import ngayon sa buong Pilipinas dahil sa pambihira nitong footwork, handles at karisma na pumapanis ng husto sa kanyang kabantayan at nagpapasaya naman mga idol sa mga manood. Kaya naman ang dahil dyan mga idol, sabay-sabay natin kilalanin ang ating bida. Si Joel Ravanera o mas kilala bilang Malupiton ay tubong Angono Rizal na hindi kinalaunan mga idol ay napadpad ng Cavite. At taliwas sa mga unang player na i-feature natin dito mga idol ay hindi masyadong natutukan ng ating bida ang paglalaro dahil ito'y likas na malakas, magaling at talentado sa larangan ng pagbabasketball. Kaya naman sa murang edad ni Joel mga idol ay maaga itong dumiskarte para makatulong sa kanyang mga magulang. Naging vendor, nagtrabaho sa electronics, time zone, waiter, factory ng sardinas at marami pang iba. Ito'y nagsilbing breadwinner ng kanyang pamilya hanggang sa pagpasok ng pandemya nang binuo ni Bossing at ng kanyang mga tropa ang Kolokoys T V na isa na ngayon mga idol sa pinakilala at sikat na group channel sa buong bansa dahil sa mga good vibes at nakakatawang video na inilalabas nila. Hanggang sa fast forward tayo mga sir, nang tuloy nang nakilala at pumutok sa social media si Bossing o mas kilala bilang Malupiton. Dahil sa mataas itong I Q, sense of humor na talaga naman babalawin kakakatawa pag napanood mo ang ating bida. Hanggang sa di kinalaunan ay pinasok na ng ating bida ang mga liging labas na kung saan nga mga idol ay halos sinigin nito ang buong Maynila. Ito'y pumutok sa social media at binalagbag mga idol at pinagkukupal pa ang mga lugar na pinupuntahan nito. Kabilang na nga dito ang M I G B L na team ni Boss Monching ng Catchy Prince na kung saan nga mga idol ay nabuo pa ang tambalan na K Q at Pacquiao. Kaya naman good luck sa halimaw na karera mo, Bossing. Lagi mo lang gagalingan.
Kasi pa rin, kasi pa rin, kasi pa rin. Pick, ang ganda ng pasa. Akin na to, pick, shot, let's go. Binigay kita, binigay kay Malupiton, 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 shot, let's go. Binigay kay Kasi, Kasi akin na to. Let's go para kay Kasi.